Magandang, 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 magandang hapon po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, kasalukuyan kami nagbubutas. Ngayon pala libing nito. Narito si kapatid na Bobby may hawak ng maso. Saka sila kapatid na AJ hawak naman ng sako. At saka ito naman si kapatid na Gero. Hawak ang vape.
Hawak ng beep.
Si kapatid na Mario yan doon kung kinukuha yung barita at saka pala.
Hindi, ang totoo po niyan, ito ang hawakan ko mga
Hindi, teka lang. Wala pa naman.
Wala ko.
Ayan, oh, kain to eh. Ito, oh. Pag mahaba yung ataol, sa gabal yan.
Ang lamok,
Walang kalamok-lamok.
Kulang ba sa lamok? Ito mo? Ito! Puta.
Lapida yata yan. Hindi.
Sige.
Flooring.
Didikitan kayo. Dikit. Dikit. Putang ina mo.
Sawa sa ano. Sawa sa hipon.
Ay na. Ulan nga. Eh, ano yun po?
Kala.
Ako na, boy. Yung lamok, putang ina naman. Talaga, hindi pa kumikilos na lahat-lahat eh. Ang dami ng pagkakas.
Ayan mga kapatid, si kapatid na Gero humahawak ng pala. Si kapatid na Mario, eh, siya kumuha ng barita at pala mga kapatid. Partidang partida, napakaraming hipon dito, nakabaro pa oh.
Wala pa? Patay, alis, natin. Huwebes pa natin tingnan. Alin, tatayo.
Huwebes nga, Martes lang naman ngayon. Bukas na natin itayo.
Pare na sa umaga niya, no, kasi marami tayo libing.
Sa umaga. Marami tayong libing eh.
Pakain na yun, no?
Kahit hindi eh, dalawang araw pa.
Martes ngayon. Miyerkules natin na tayo. Oh.
Oh.
Libing Huwebes. Pakain.
Hindi naman tayo mapapakain.
Hindi, yung...
Tanggal ulit.
Oo, yung tukod niya yung nakatikit.
Pakain mga inuulog. Ano mo?
Kutsara, kutsara.
Ayan, kutsara.
Easy na.
Nakalay ka. Nandun sa laman eh, ng tatlo.
Malalim to mga kapatid. Mahirapan kami dito.
Pinatay mo eh. Yeah, alam ko.
Bago tayo hindi na ito ah.
Nisin.
Daming ipis. Yeah, pero
Later, later. Para magkausok.
hindi kaya ng bacon. Pag bacon, puta na, alas ito ay. Abang daw.
Tumama kamay mo dito ha. Tanggalin na nga natin ito kaya. Huwag na no.
Diba?
Okay na muna yan. Ay. Oh, puting-puti buto. Ayun, may sako pa kapatid.
Oo, tama. Ako.
Eh, salamin, baka madali ka ha. Basahin guantes natin eh. Dalawang buto doon.
Bali tatlo.
Pangatlo yung nasa ano. Nasa taon. Lagay mo ron sa gilid.
Uy, sabihan ka, hayop ka.
Hukayin pa namin to mga kapatid. Malalim to.
Nako.
Dito mama.
Eh, hindi naman sapin yung nahila mo.
Huh?
Ay, unan lang pala.
Wala. Nako.
Yan. Oh, may buto pa, may buto pa.
Matatapos na lang tayo, hindi pa na-live.
Ano yan?
Hawakan mo to. Ayun na. Ay, at ano, lakad na kayo. Baka nandyan yung patay. Kami na bahala dito.
Ang tagas ng paa mo tayo.
Saan ba nadali niyo rito?
May kinuha lang yata buto dito. Kinuha ba buto?
Hindi hinukay.
Hinukay lang. Eh, may bayad yun sa inyo, no? Kasama ka ba maghuway?
Oo. Oo.
Magkano?
1,000.
Oo.
1,000, hindi nyo pa na dali lahat yan.
Ako dyan, sino ganun, okay na daw eh.
No.
Tinanong ko hanggang dito yun eh. Ang araw na ipapalain na itong harap.
Oo.
Nalaki ng alupiyan, no?
Oh.
Ano pa, ano pa?
Ayun pa, buto. Pa.
Sana mo na lahat.
Yun, yun.
Ba, mali na pumata.
Sige.
Ayun pa. Yes na.
Mm-hmm.
Ayun, mga kapatid, narito na po buto.
Tara, tara.
Na nasa sako. Ito, mga kasama niyan.
Alay kayo nung kakalabas.
Lilin iimisin lang to.
Kami musiko pala si Sione, no?
Ano buto pa?
Kunin mo. Pag nakita mo, sasama natin doon. Kasya na yan, oh.
Ay.
Yan, yung butas na yan. Kunin mo yon. Nasa loob.
Malambot na. Haba pala na ito.
Buto. Yun, oh, laki. Yung pa sa tabi-tabi. Okay.
Eh.
Ano pa? Oh.
Yun. Kunin mo pa yun, baka makaharang.
Malambot.
Yung nasa dulo.
Ayos na.
Sige.
Eh.
Hawakan mo, hawakan mo. Ako naman.
Init ah. Ayos na kapatid. Aba.
By Jas. Yung pa isa, kapatid. Yan.
Dalawa pa. Ay, dumikit ang lamok ah. Ayos na kapatid.
Ha?
Nasa? Aba.
Yun.
Yan.
No? No.
Hindi na kaya tumama yan.
Hindi na. Taas na niya.
Ang taas na ako din. Ayun. Ang sarap, di mo na yung baso?
Hmm.
Ito na.
<clears throat> Hmm.
Ito kaya, hindi na makasagabal to.
Hindi na yan. Taas na yan. Malalim yun.
So yun mga kapatid.
Hmm.
Hanggang dito na lamang po. Malinis na po ito. Huwag niyo makalibot na mag-subscribe, mag-like, mag-share po, at pindot ang bell button para lagi updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.